Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma.
Ay, sandali lang! Anak, ang aga mong umuwi! God bless you. Halika. O, baba mo muna yan. Bag mo, kakakain na tayo. Upo ka na, nakakain na tayo, ha? Hintayin lang natin ang daddy.
Thank you po, ma.
You're welcome, anak. Ay, oh, sige, anak.
Ako na, ma.
Oh, Han, ang aga mo nakauwi.
Saan mo Oo.
Na-close mo na agad yung deal with Miss Alice Go?
Nakausap ko na si Ate ko. Kinausap ko na rin si Manong Ben na kunin na sa farm nila dun sa Banban yung mga itlog na in-order natin. Okay.
Sige, kumain ka muna.
Ayun.
So, kamusta nga pala yung birthday ni Olivia bukas? Nasikaso mo na ba, Han?
Oo, nakausap ko na si Cecil na asikasuhin agad yung mga catering na kailangan sa birthday ng ating anak. Tsaka yung mga bisita na, sabi ko asikasuhin na before mga six P M dapat nandun na yung mga pagkain.
Kailan mo sila kinausap?
Kanina nung paggising ko ng umaga, kinausap ko na agad sila para masikaso na nila yung mga kailangan.
Hmm.
Hello, Cecil. Naasikaso mo na ba yung catering para sa birthday ng anak namin? Ah, okay. Mga fifty guests yan, ah. Baka, baka magkulang. Pagka nagkulang, ikaw na mag kontakin mo yung contact na catering natin, ah. Ah, okay. Siguro mga before six P M dapat okay na yung mga pagkain para sa mga guests, ah. Oo, kayo na mag-asikaso, ah. Saka yung mga alak, ihanda nyo rin, ah. Para iinom na lang yung mga bisita. Ikaw na bahala sa lahat, ah. Pag may kulang, i-chat mo na lang si Manong Ben tapos patakboy mo. Ha? Okay, okay. Bye. Thank you.
Okay.
Sino nagluto nitong munggo?
Ako.
Tikman ko ah.
Sige.
Mabata ko ito.
Ang dali, may kumakatok. Wait lang, wait lang. Oh, Louie! Ang ginagawa mo sa labas? Gabing-gabi na. Sino kasama mo? Halika nga muna sa loob.
Auntie.
Halika nga muna. Naku, umupo ka muna dyan. Ang dali ha. Ano ba? Tatawagin ko lang yung asawa ko ha. Honey, halika muna sa sala. May pag-uusapan tayo. Ano bang problema? Ganun mo. Louie, ano bang nangyari? Gabing-gabi na. Nandito ka pa sa bahay namin. Ano bang nangyari sa'yo?
Pinalayas po kasi ako, tita, sa apartment ko. Hindi na po ako makabangon.
Ha? Sabi ko naman kasi sa'yo, dito ka muna sa amin. Alam mo, Louie, hindi ka naiiba. Para ka ng pamilya sa amin. Di ba, Han?
Oo, pwede ka naman rito.
Hmm.
Ah, gagabayan ka naman namin ng tita mo.
Tama, Louie.
Hanggang kaya, kaya, makaya mo nang tumayo sarili mo mga pa.
Tama. Tsaka, Louie, huwag kang mahiyang humingi ng tulong sa amin. Kasi alam mo, kung nabubuhay lang ang ate, ito rin ang gusto niya. Kaya dito ka muna sa amin.
Huwag kang mahihiya sa amin ah. Tulungan ka namin.
Totoo, Louie. Huwag kang mahiya sa amin, ha?
Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi? Di kita pababayaan kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin.
Olivia, anak, halika na, magsisimba na tayo. Halika na. Halika na, anak, birthday mo ngayon. Olivia? Sige na, Olivia.
Oo, nakahanapin natin.
Saan ba si Mother?
Oh, Doña Clarita at Don Miguelito, bakit kayo naparito?
Mother Superior, birthday ko po kasi ngayon, so nag-ipon po ako para po donasyon sa mga bata, pambili po nila ng bagong laruan at saka mga bagong libro. Para po maging masaya din po sila.
Alam mo, Mother Superior, sobrang tuwang-tuwa ako rito sa anak ko na si Olivia. Kasi nga gustong-gusto talaga niyang magbigay ng mga laruan sa mga bata. Di ba, honey?
Hmm. Tsaka pala, bukod pala Mother Superior sa naipon ng aming anak, uh, nais rin po namin tum- magbigay ng kaunting tulong at pagpasensya niyo na po ang aming ibibigay.
Naku, maraming salamat. Sigurado akong matutuwa ang mga bata.
Ang tagal naman ni Honey. Kunin lang yung sasakyan eh. Saan na ba yun? Anong oras na? Precious May? Hoy, Clarita! Ang tagal mo, hindi pa hindi nakita. Sino ka? Sino kasama mo? Yung anak ko, nauna na. Naku, yung mister ko rin, tsaka yung anak ko nandun na. Teka, may gagawin ka ba mamaya?
Alam mo naman, pag nanay, busy na.
Pag busy na, ano ka ba, Mare? Huwag mo akong lokohin, may time ka. Birthday ng anak ko.
Sige, tignan-tignan ko.
Titignan ko, ano ka ba? High school pa lang tayo, ganyan ka na. Sumama ka na. Sa bahay namin. Alam mo naman, di ba?
Sige na nga.
Uy, andiyan na ba? Sasakyan niyo? Ingat na, Mare!
Anak, ano, bilisan niyo, bilisan niyo. Halika dito dito. Ano yung birthday ngayon ni Olivia? Kaya pupunta tayo ngayon. Antayin muna natin si Maring Clarita, ha? At wala pa.
Ang happy birthday sa anak ko. Wala ba ito? Ay, sis, nakatawag para sa'yo. Oh, sandali lang ah. Oh, bakit? Oh, Mare! Buti pumunta ka! Ante, tatawag ka na ko ah. Olivia! Halika rito, darling. Bilis, magmano ka sa tita. Ah, ito anak ko, thirteenth birthday niya ngayon!
Ayan bang anak mo ngayon? Napakaganda naman, ah. Ba't dalaga na?
Naman, manang-mana sa nanay. Ano ka ba? Tsaka pogi ang tatay niya. Wala ka masasabi.
Ay, happy birthday pala.
Oo, sige. Halika, pumasok kayo!
Anak, batiin mo naman si Olivia.
Pumasok kayo, ano ka ba?
Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Di ko man lang napansin ang iyong pagdating. Daig mo pa ang isang bagyong namuo sa malayo. Ihip ng hangin.
Lang, tinan mo.
Ako talaga, ano bang nangyari sa'yo? Gin, totoo ah. Oo. Naiyak ako tuloy.
Wait lang, nandito ka ulit. Sige, ulit. Oo, nakausap ko na sila, Sese, na ayusin na before six, tama ba? Ay! Before six eh. Sino nagluto nitong munggo?
Ako.
Tignan ko ah.
Sige. Patingin
Mga meron po si Olivia.
Ba't ang ikli?
Ah, saka po pala Mother Superior. Superior, nais po ng
Tawanin, nagpe-play nga eh. Pag kumatok siya, i-stop mo, tapos i-zoom mo sa kamay niya. Para kamay niya lang yung kita sa pagkatok. Ha?
Ah, sige.
Shot mo na siya nakatalikod, tapos kakatok siya.
Tinamaan ng magaling, nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Oh, lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat.